Kamusta mga ka-Money Matters? Tayo'y nagbabalik sa isang vlog tungkol sa panaginip mo sa mga pusa. Tara na! Napanaginipan mo na ba ang pusa? Cute ba? Nakakatakot? O bigla na lang sumulpot? Sa video na ito, aalamin natin ang mga kahulugan ng panaginip tungkol sa pusa. Swerte ba? O may babala? Sa panaginip, ang pusa ay simbolo ng hiwaga, kalayaan, at instinct. Madalas itong paalala na makinig ka sa kutob mo. Kapag may desisyon kang mabigat, ang pusa ay gabay para mag-ingat at mag-obserba. Pas ang puti, tanda ng bagong simula at pag-asa. Pas ang malusog, simbolo ng kasaganahan at biyaya. Pas ang malapit sa'yo, senyales ng pagkakaroon ng tapat na kaibigan o kakampi. Pas ang itim, babala na maging maingat sa tiwala. Pas ang galit o kumakalma, posibleng alitan o inggit mula sa iba. Maraming pas ang magulo, pahiwatig ng kalituhan at bigat ng iniisip. Ang panaginip ay depende rin sa tao. Kung mahilig ka sa pusa, simbolo ito ng comfort. Pero kung takot ka, maaaring refleksyon ng iyong mga takot o stress. Kaya't ang kahulugan ay personal, at nakabase sa sariling emosyon. Ang pusa sa panaginip ay maaaring maghatid ng swerte o babala. Huwag agad matakot o magdiwang, unawain muna ang mensahe nito para sa'yo. Tandaan, ang panaginip ay refleksyon ng ating isipan. At ang pusa, maaaring misteryosong gabay para makilala mo ang sarili mo. Hanggang sa susunod muli, ako si Money Matters, Paalam.